Sa ating sponsor at sa butihing administrador ng National Irrigation Administration. Sana ho, hindi po mawala yung irrigation at ang matira na lang ay National Administration. Would the <laughs> distinguished sponsor yield to a number of clarificatory questions and validation of reports of the NIA?
Gladly, Mr. Speaker.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you, distinguished sponsor. Susugan ko lang yung unang-una yung sinabi ng sinundan ko, si Congressman Presley De Jesus ng Pilrica, na kailangan nating dagdagan ang pondo ng National Irrigation Administration. Kasi marami po tayong mga kababayan na kahit pagkain lang, walang ulam, okay na po yon sa kanila. Ganon po kahalaga. At ang pinanggalingan po ng pagkain na yan ay siyempre sa ating palayan. At hindi po yon magagawa kung walang irigasyon. Kaya lang po, bago tayo pupunta, Mr. Speaker, distinguished sponsor, doon sa pagdagdag ng pondo, ayusin muna natin yung pag-implement ng pondo. Alam naman po nating lahat na with the meager resources of the government, kailangan nating ilagay at ma-maximize yung mga maliliit na pera na nailagak sa iba-ibang ahensya ng gobyerno ay ma-maximize po ang gamit papunta po doon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan. So, kaya ang una kong katanungan, Mr. Speaker, distinguished sponsor, naayos na po ba ng National Irrigation Administration yung mga reklamo ko at sa buong Pilipinas regarding sa mga irrigation projects na wala naman pong tubig? At yung mga, in my case, I have a picture na yung lasing natulog pa sa irrigation canal. So, ulitin ko, bago tayo, I agree, fully agree 100%. Kailangan pondohan natin ang ating mga irigasyon. Kasi ang Department of Agrarian Reform, panay ang distribute ng CLOA. Kalaunan, dahil hindi nila masaka yung kanilang yung kanilang lupain dahil walang tubig, binibenta na naman ng mga magsasaka natin. Kaya paulit-ulit lang ang problema natin. Ulitin ko ang tanong ko, Mr. Speaker, distinguished sponsor, 3 taon ko na nang naristo, unang termino ko pa, naiayos na ba ng National Irrigation Administration yung paggamit ng pondo para sa irigasyon? I would like to qualify, ulitin ko lang yung sinabi ko sa budget briefing. I am not saying na sa panahon to ni Administrator Guillen. Kasi yung sagot niya sa akin, parang hindi niya masyadong narinig yung sinabi ko. Pati yung farm to cockpit road na sinabi ko, parang inangkin pa niya na irrigation ang tinumbok ko. Hindi po, kahit balikan natin yung record ng Committee on Appropriation sa budget hearing natin, ang sinabihan ko po si Secretary Tio na yung farm to market road, nagiging farm to cockpit road na. At kahit ang Department of Agriculture ay hindi nag-implement, DPWH ang nag-implement, sinabi ko po, dapat responsibility pa rin ng Department of Agriculture to monitor sa DP. Kasi project po yun ng Department of Agriculture, pundo po yun ng Department of Agriculture, nilagak sa DA, nilipat lang. O kita mo yung mga irrigation na yan. Although, ngayon ko lang umaga natanggap yung reply ng NIA at inamin naman nila, no, na wala ngang tubig. Ngayon lang nila inamin eh. Na wala ngang tubig yung, but before, they keep on insisting na <laughs> nirepair na nila. So, babalik ako sa katanungan ko, Mr. Speaker, distinguished sponsor, mayroon na bang institutionalized na sistema ang National Irrigation Administration sa paggamit ng pondo taon-taon para sa irigasyon? Mr. Speaker, distinguished sponsor.
Mr. Speaker, our distinguished colleagues, actually, lahat ho ay tama po ang sabi nyo na talaga bawat sentimo ay ginagastos ng tama. At totoo naman ho na doon ho sa lugar ng Dinagat Island mismo, gusto lang ho nating parating, Mr. Speaker, my distinguished colleagues, na talaga ho binigyan ho ng pansin ng NIA ang matagal na hong sinasambit ng ating butihing kasamahan dito tungkol ho doon sa ginawa na walang tubig na nangyayari. At kung katulad nga ho na nabanggit ko kanina, May mga instances ho kasi pag gumagawa ng mga FS, ng mga feasibility study, ay minsan ngayon may tubig dahil sa hindi gumaganda ho ang pagkakataon na talaga meron hong climate change, eh talaga ho yung minsan pag wala hong proper watershed ay mabilis ho na natutuyan. Yung dating may tubig ay nawawala ng tubig. Pero ang tungkol naman ho dito, Mr. Speaker, my distinguished colleague, dito ho kasi ayon sa datos na binigay po sa akin, at alam ko naman po, Mr. Speaker, to last time nung nagkaroon ho tayo ng budget briefing, ang intervention ho na nakita ho ng inyong butihing sponsor ay nag-conduct ho ng georesistivity na po doon, Mr. Speaker. Sa katunayan po, meron sa 30 na hinukay ho nila ginawa ng georesistivity, inalam ho sa, yung ho kasi yung georesistivity test ay talaga hong ginagawa ho yun sa bawat constructions para makita ho natin kung saan at anong lalim at anong metro at yung kasi hindi ho lahat kasi pag hinukay nyo yan tubig, Mr. Speaker, my distinguished colleague. Dahil sa paghukay ng georesistivity, makikita ho natin dyan, dito lupa, tubig, lupa, tubig. Ganun ho yan. Kaya pag nilagay ho natin yung pump doon, usually doon ho nakikita kung saan lalagyan ng mga butas yung mga tubong ilalaan o ilalagay. Doon ho sa sinasabi po, Mr. Speaker, ng ating butihing kasamahan dito, ay sa tatlong ginawa ng georesistivity test, ay meron na hong 7 pumping station under construction at meron pa hong 6 na under bidding, Mr. Speaker, distinguished colleagues. At yun ho ay talagang hindi ho hihinto ang IA, ang ating National Irrigation Administration, na talagang kailangan ma-utilize natin yung pondong nilaan doon at maging functional o operational, Mr. Speaker, my distinguished colleague.
Thank you, distinguished sponsor. Mr. Speaker, before I proceed, may I just ask if nagbago na yung rules natin na yung sagot ay pumapatak doon sa oras ng interpellator? Kasi mahaba yung sagot ng sponsor, naubos na yung oras ko. Para na ring tubig to na para na ring tubig to. Wala na akong tubig dito.
The rules did not change, and would like to the timekeeper to mind of the time of the good gentleman.
So, Thank you, Mr. Speaker. Uulitin ko lang, very simple lang yung katanungan ko. Lahat po ng sinabi ng distinguished sponsor, nandito na po sa sagot ni Administrator Guillén. Ang tinatanong ko lang ngayon, because I am also supporting, kung hindi ngayon fiscal year 2026, sa next fiscal year, na talagang lakihan natin yung budget sa irrigation. Kasi biruin mo, Mr. Speaker, hindi ko maintindihan. Binabaha tayo. Anong ibig sabihin binabaha tayo? Sobra-sobra na yung tubig sa Pilipinas. Pero bakit marami pong lupain ang walang tubig at hindi masaka? We wanted to reconcile those two things. Kaya tinanong ko, mayroon na bang institutionalized na sistema ang National Irrigation Administration kung papaano gamitin yung pondo para sa irigasyon? As a hint, regular ba yung coordination ninyo sa Department of Agriculture? Kasi we wanted to implement the irrigation project using scientific method. Tama po yung sinabi ng butihing sponsor, sinabi rin po to ni Administrator Guillén, mayroon na silang equipment na mag-detect kung saan yung tubig. Tama po yun. Pero ang sinasabi ko po, dapat dahil kakaunti lang yung pera natin, mailagay po doon sa area na may malaking yield. Halimbawa, itong area na to ay parehong 1 hectare. Parehong tag 1 million yung gagastusin natin kung ating irrigate. Pero definitely, hindi po pare-pareho ang yield. At ang nakakaalam lang dyan, yung Department of Agriculture. Kasi nasa kanila, yung mga technical people to determine ano yung yield ng isang area. Para po, yung 1 million natin na mag-yield lang ng 1 kaban dito sa isang area, ay doon natin i-priority sa 1 hectare din na mag-yield ng 2 kaban. Ganun po kasimple ang gusto kong mangyari. Mayroon na po ba tayong, again, regular, institutionalized coordination na ang mamili po kung saang lugar ang paglagyan ng irrigation ay kasali po dyan yung Department of Agriculture? Mr. Speaker, distinguished sponsor.
Mr. Speaker, my distinguished colleagues, tama po, no? Actually, meron po tayong mga master plan. Andyan po yung Regional Irrigation System Master Plan at meron din po tayong National Master Plan. Yun ho yung magiging gabay natin, Mr. Speaker, my distinguished colleague, na yun ho yung susundan natin sa pagpapapondo at pagpapagawa ng mga infrastruktura, lalo't higit sa mga lugar na may pangangailangan. At dadagdagan ko lang ho, no, yung hong tinasabi ho ng ating Mr. Speaker, my distinguished colleague, yung kasi ho ang pagpopondo ng NIA ay talaga hong ikinakalat. Hindi, bagamat ang kailangan, Mr. Speaker, ay mas malaki sana, bagamat yung pagmalaki ho yung reservoir o dam na ginawa sa paggawa pa lang ho ng FS, it takes time. Siguro mga more or less, mga 3 to mga 2 years, 1 year or 2 years, ganun ho yun. Kasi kompleto ho yung lahat ng study. Kasi pag-aaralan ho yan ng isang taon, 2 taon kung ano weather condition doon, at itong ilalakay na dam na to ay kaya ba niyang ipunin. At ano ang klase. Pag-aaralan din yung klase ng lupa at titignan din ho yung mga soil bearing capacity ng mga dam.
With all due respect sa ating butihing sponsor, Mr. Speaker, no? Very simple lang ang tinatanong ko. Mayroon na bang institutionalized yung bang Regional Development Council na ginawa ng master plan? Kasali ho ba dyan yung mga experts natin sa Department of Agriculture? Yun lang, para ko lang masiguro na yung pinaglagyan nung pagkain ay talagang nagutom. Baka kasi naaksaya lang dahil yung binigyan mo ng pagkain ay busog naman. Ganun lang kasimple. Doon natin ilagay yung maliit na pondo sa area na malaki ang yield because may study na. Kasi madali namang sabihin yung mga master plan. Yun nga ang flood control natin, ang daming nagsasabi, master plan to, master plan right, kaliwat kanan, master plan. Sumobra na, master na master na. Kaya lumubog tayo sa ano. So, may master plan o wala, ang tanong ko, Mr. Speaker, distinguished sponsor, mayroon bang institutionalized na naugnayan ang Department of Agriculture at National Irrigation bago siya mapunta kasama sa master plan? Yung master plan na yan, kasali ba dyan yung mga experts natin sa Department of Agriculture? Kasi ang tinutumbok natin dito, yung malaking yield na area.
Mr. Speaker, my distinguished colleague, tama po, ano, actually, ang National Irrigation Administrations ay masinsin po ang ugnayan, hindi lang sa ahensya ng Department of Agriculture. Although, andyan naman ho, kasi itong mga attached agency ho ng DA katulad ng Bureau of Soil Water Management, andyan din yung tinatawag na Bureau of Agricultural, Fisheries and Engineering, andyan din ho yung ASRA, PCA, tsaka NTA. At siyempre, yun nga ho, hindi ho tumitigil na nagkakaroon ng maayos na master plan po ang ating National Irrigation Administration. Sa katunayan nga ho, kaya nga dumadaan ho tayo sa RDC para makita at maapruban doon yung karapat-dapat na popondohan. Kasi doon ho makikita ng NEDA kung siya ay magiging feasible at hindi feasible. At asahan niyo, Mr. Speaker, my distinguished colleague, ay duly noted po yung lahat po ng observation niyo po.
Mr. Speaker, distinguished sponsor, salamat po doon. Pero pang 5 taon ko na kasi itong ano, na-observe ko, pang 7 taon ko na pala dito sa Kongreso. I have observed na with all due respect sa mga agencies dito, basta lang makasagot sa mga tanong. Pero depende kasi sa nagtanong yun eh. Ako, I'm serious sa mga tanong ko kasi alam ko, apektado ang mga kababayan natin dahil sa maliit na pondo na pinaghati-hati natin. Gusto ko lang masiguro na nagiging realidad yung sagot. So with that, no, sinabi na you are coordinating, may I respectfully request a certification from the Department of Agriculture, Regional Development Council, no, to be submitted by the National Irrigation Administration that really the projects na pinupunduhan sa 2026 irrigation projects ng NIA ay well coordinated sa mga agency na yan at yan yung tamang mga lugar na paglagyan natin ng pondo. Can the distinguished sponsor commit on that to be submitted, Mr. Speaker?
Mr. Speaker, gladly po. Ibigay na lang po namin ang kopya ng ating butihing representative po, Mr. Speaker.
Thank you. Ang sunod ko pong katanungan, ano pong project yung narinig ko doon sa budget hearing natin na may cost na 450 million? Parang equipment yata yon. Mr. Speaker, distinguished sponsor, ano nga yung project na 450 million?
Mr. Speaker, my distinguished colleagues, yung hong 450 na sinasabi po natin, ano, ang gamit ho kasi niyan ay sa paggawa ng feasibility studies, detailed engineering, at yung risk management. In particular po sa hydrological modeling, dam reservoir design, validations, yung reservoir design validation, climate resilient planning, and project execution. Na-forecast ho kasi rito ay rainfall forecast up to 14 days ahead and a 20-year historical data set, Mr. Speaker.
Thank you. Yung po ba ay software, Mr. Speaker, distinguished sponsor, yan po ba ay software o equipment?
Mr. Speaker, my distinguished colleague, subscription po to, kompleto na siya, may software, etc. Mr. Speaker.
Kanino po tayo nag-subscribe, Mr. Speaker, distinguished sponsor?
Mr. Speaker, dito po tayo sa tomorrow.io, Mr. Speaker, distinguished colleague.
Iyon po ba, Mr. Speaker, distinguished sponsor, yun po ba ay annual subscription o one-time subscription lang?
Mr. Speaker, my distinguished colleague, ito po ay annual subscription po, Mr. Speaker.
Thank you for the candid answer. Mr. Speaker, for the record, no, ang representasyong ito ay nalakihan doon sa amount na yon. Mayroon naman po tayong other government agency, PAGASA, etc., kung mga forecast. Imagine, no, hirap na hirap tayo pupunduhan yung mga irrigation natin, projects.
Pero gumagastos tayo ng 450 million para lang ma-detect kung saan yung ulan, kailan babagsak yung ulan. Na there are other agencies also doing that forecast. Siguro kung one-time subscription lang, no, I hope that the Committee on Appropriation will look into that kasi napakaliit na nga lang ng ating pondo na kinakalat natin sa iba-ibang pangangailangan ng different government agencies. So, mayroon tayong almost half billion taon-taon para lang dyan sa subscription. So, that is for the record, no? Mr. Speaker, titingnan natin, baka yung laman ng software na yan, yung kanyang nagawa, ay magawa naman ng ibang government agencies like PAGASA, etc. At yung ibang amount out of the 450 ay magamit ng NIA sa mga pag-repair ng mga irrigation canal and other irrigation-related activities or projects. Oh, anyway, marami pa sana akong katanungan, no? But for the interest of time, si Representative Tinio, kanina pa kumakalabit sa akin na siya na naman daw, mag-usap na lang kami ni Administrator Guillen. Ang mahalaga sa akin, finally, NIA admitted na tama yung sinabi ko na walang tubig yung mga irrigation. At I am not saying na sa Dinagat lang yun. That is only a tip of the iceberg. Ang susunod kong hingin na commitment, Mr. Speaker, distinguished sponsor, can the National Irrigation Administration submit to Congress an inventory, especially to the Office of the Speaker and to the Committee on Appropriation, inventory of all reported completed irrigation projects na no longer functional? Kasi hindi ako maniwala na yung nangyari sa Dinagat na anim na irrigation ay walang kahalintulad sa buong Pilipinas. Marami po yon. Gusto ko lang masiguro na for the next 3 years na I am still a member of this Congress, kung hindi pa ako mamatay, na <laughs> yung pinaglaanan natin ng pondo, pinaghirapan, bayaran ng mga buhis ng ating mga kababayan, ay mapunta talaga sa lugar na magkaroon ng tubig at mapakinabangan ng ating mga ng ating mga mamamayan na hindi lang mapunta kung saan-saan. So, para ma-repair naman yon. Kung may inventory tayo that will help the Committee on Appropriation appropriate funds, allocate funds na ma-repair yung mga yon. Again, I would like to reiterate, hindi ko sinasabi na kagagawan niyan ni Administrator Guillén. Matagal na po yan. Matagal na po yan. Gusto ko lang ma-repair yung mga yan sa buong Pilipinas kasi you are misleading with your report, you are misleading Congress. Sinasabi niyo, 70% na ng ating irrigable areas ay irrigated, which is hindi ako maniwala. Kasi kasama doon sa 70% yung mga area sa Dinagat. Maliit nga lang yon, 25 hectares, 30 hectares. Pero pag sinasama mo, more than 100 hectares yon na hindi natutugma doon sa report ninyo na irrigated na. Kung pagsama-samahin mo yung buong Pilipinas, baka marami pa yan sa ibang mga lugar. Hindi lang baka, sigurado ako marami yan. Gusto nating malaman saan para ma-repair natin, malagyan ng hiwalay na pondo for repair para hindi na sasabihin ni Admin Guillén na kinulang kami ng pondo para sa repair. They must admit na mayroong mga ganyan, like classrooms. So, they must admit na maraming hindi natapos, kailangan nating tapusin. So, can the distinguished sponsor and the NIA commit on that to submit to Congress and the Committee on Appropriation?
Last na na question niya. Renew din sunod.
Mr. Speaker, yes po, gagawin po namin, Apo Congressman.
Maraming salamat po, distinguished sponsor. Alam naman po ninyo na kailangan nating pagtulong-tulungan na magkaroon ng tubig yung ating mga palayan para hindi na po ibenta ng mga CARP beneficiaries yung mga lupa nila dahil sa kawalan ng kita, dahil hindi nila nagagamit. So, I hope, no, na ang pinag-usapan natin ngayon ay makakatulong sa atin pangkabuuan. Alam ko naman po na mabuti ang hangarin ni Admin Guillén, kaya lang po may mga nangyayari before his administration na kailangan niyang i-rectify. Kasi kung ituturo lang niya na hindi pa yon sa ano ko, inaksaya na natin yung yung buhis ng ating taong bayan. So hindi na lang tayo magtuturuan kung sinong gumawa noon. Gagawin na lang natin kung ano yung kaya nating gawin na mapakinabangan yung mga hindi napakinabangan noon na ginastusan din natin. So, with regards doon sa issue na marami kayong solar projects na may sobra at ibenta niyo sa mga electric co-op yung sobra, we can discuss on that with the administrator of the National Electrification Administration. We will gladly help you on that para may extra nakita yung ating mga farmers. Kasi sa sinabi ko, hindi lang po si Alice Guo ang lumaki sa farm. Lumaki din po ako sa farm. Kaya I always have concern to the National Irrigation Administration kasi yung maliit na farm lang namin ang binuhay ng aking tatay sa amin. So, finally, Mr. Speaker, I would like to manifest my support to the budget of the National Irrigation Administration provided magawa natin yung kailangan nating baguhin. Maraming salamat, Mr. Speaker. Maraming salamat, distinguished sponsor.
Majority Leader.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you.